Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Verbena at patuloy pa ring minomonitor ng PAGASA. Bagamat nasa labas na ng P A R ay nakakaapekto pa rin ang bagyo sa bahagi ng Kalayaan Islands. Habang patuloy pa rin ang pag-iral ng Northeast Monsoon at Shear Line at nagdudulot ng pag-ulan sa Luzon. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Verbena na may international name na Koto. Bagamat nasa labas na ng P A R ay patuloy pa rin itong nakakaapekto sa bahagi ng Kalayaan Islands. Habang patuloy naman ang pag-iral ng Northeast Monsoon, shear line at easterlies na nagdudulot ng pag-ulan sa Luzon. Samantala, maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Pero asahan pa rin ang mga pag-ulan sa hapon o sa gabi na dala ng mga localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at seventy percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-one to twenty-eight degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa seventy percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kanina ng six oh three ng umaga at lumubog ng five twenty-four ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.